Grabe ang damage ng baha dito. Ah, hmm. Hmm. Grabe talaga ang baha pala dito, no? Grabe ang tindi ng baha. Sana pagtanda ako may aakay din sa akin. Uy, ang time na naman. Salamat sa araw na ito. Thank you, Lord, sa araw na ito. <sighs> Thank you, Lord Jesus. Medyo relaxing. Two days kami nag-day off. Yan. Yan, imaginein mo. Yan ang ganda. Ang ganda ng ilog na to noon. Tapos ngayon, imagine. Imagine that. Hindi talaga natin hawak ang ano. Ang ganda ng ilog na to noon. Tapos ngayon ganito.
Pauwi na ako. Ayun, nasa kape lang, nasa pangalawa kaming building. Ay. <laughs> Malamig na po ang panahon. Bumababa na yung weather. Bumababa na ang weather ng Hong Kong. Siguro mga, mga ano, second week ng November, baka ano na, malamig na dito. Ihanda na naman ang mga ano. Ihanda na naman ng mga tibay ng mga ano, buto at sikmura sa lamig. Ay. Uy, ang blues na kami. Dito. Dito, minsan may mga unggoy dito. Ang ganda ng buwan, oh. I love it. Ang ganda ng buwan, oh. Naka-picture. Ang ganda ng buwan, oh. Ay. Yan. Ganda ng buwan. Sumisilip lang yung buwan. Kalahati. Ay, hindi. Higit ng kalahating ng buwan. <sighs> Siguro full moon. Siguro full moon sa katapusan. Oo. Diyos ko, magpo-full moon, mag magha-Halloween, full moon. Oh. Oh. <laughs> The witches are happy. Ay, nice. Nice captured. Yan. Whew. Ang ganda naman. Pwede na ako maging photographer. Grabe. Ang sarap ng weather ng gan-, ganito. Yung hindi siya masyadong malamig, hindi siya masyadong mainit. Para ka lang nasa Baguio. <sighs> Sarap. <laughs> Garage.
Nandito na ang bahay nila amo. Ah, doon kami. Sa fifteen. Ewan ko lang kung may tao. Ah. Here. Dito kami. Mm-hmm. Mm-hmm. Ta. Ah.
請輸，請盡量。
Ah. Ah. Here. Pahinga muna ako. Mamaya na ako akyat.